September thirty, twenty twenty-three, Sabado. Ito na nga ang pinakaabangang pagkatagpo ng dalawang bigating team sa Group C ng ongoing na twenty twenty-three Asian Games na ginaganap sa Hangzhou City sa bansang China. E dito malaman natin kung sino ang maghahari sa grupong ito. Ang number thirty-two FIBA Men's Ranking ba na Jordan o ang number thirty-eight rank na Gilas Pilipinas? Ito ang unang pagkakataon na magkakaharap ang Jordan at Pilipinas sa pool ng magpag-abot ang dalawang ito noong FIBA World Cup Asian Qualifier na ginanap sa Philippine Arena, kung saan tinalo tayo ng Jordan sa isang dikit na laban sa score na ninety-one ninety. Naging halimaw si Justin Brownlee sa laban na yon matapos itong umiscore ng forty-one points kasama pa ang twelve rebounds. As we all know, hindi pa si Rondae Hollis-Jefferson ang naturalized import ng Jordan, kundi ang kahawig ni Rush Hour movie star Chris Tucker na si Dar Tucker. Sa wakas nga, magkakaharap na sa unang pagkakataon si Justin Brownlee at Rondae Hollis-Jefferson sa labas ng P B A. Suot ang national team jersey. Magkakaalaman na kung tama ba na si Justin Brownlee ang pinili ng Samahang Basketbol ng Pilipinas bilang naturalized import ng Gilas Pilipinas. O dapat pa magsisi ang S B P na hindi nila tinuloy ang pagkuha kay Rondae Hollis-Jefferson upang magsuot ng tri-color jersey. Balita kasi na inalok ng S B P si R S J na maging next naturalized import ng Pilipinas, pero hindi nagmaterialize ang usapan sa pagitan ng S B P at ng paksyon ni R S J dahil gusto daw ng Kobe Bryant look-alike na siya ang primary import ng Gilas. Alam naman natin na napakalabong mangyari nun dahil ang Gilas Pilipinas ay may tatlong active naturalized player. Ito nga ay sina Ginebra resident import Justin Brownlee, six foot ten ex-Ateneo big man Ange Kouame at Utah Jazz Philemon guard Jordan Clarkson. Kaya ito, maraming mga Pinoy fans ang hindi nakamove on kay R H J dahil na rin sa ganda ng kanyang ipinakitang laro noong FIBA World Cup. Hindi tulad ng Gilas Pilipinas, pito sa mga players ng Jordan National Team ay naglaro noong nakaraang FIBA World Cup. Ito ay sina Ahmad Al-Marshi, Sami Bazai, Mohammad Hussein, Hashim Abbas, Malik Kanan, Rondae Hollis-Jefferson, Ahmad Dawairi, at Ahmad Al-Hamuri. Ito nga ang posibleng dahilan kung bakit gano'n na lang kung tambakan nila ang Bahrain at Thailand dahil na rin sa nabuo nilang chemistry. Bukod sa pitong players na naglaro ng FIBA World Cup, nasa lineup din ng Jordan sina Fadi Armash, Fadi Mustafa, Ashraf Al-Hendi at John Bohannon. Players to watch para sa Jordan sina six foot eleven Ahmad Al-Dawairi, Sami Basay at syempre si R S J. Si Ahmad Al-Dawairi ay naglalaro sa Fruity Extra Bursaspor, isang team mula sa Basketball Super League sa bansang Turkey, kung saan nag-average ito ng thirty points kada laro. Si Sami Basay ang threat sa backcourt position na pumalit sa pwesto ni Freddy Ibrahim na hindi naglaro ngayong Asian Games. Pero alam niyo bang bukod kay R S J, ay may isa pang naturalized import ang Jordan. Ito ay sa katauhan ni six foot eleven John Morgan Bohannon. Huli itong naglaro sa Eisbären Bremerhaven, isang professional team mula sa bansang Germany. Tatlo sa mga Jordanian players ay may taas na six foot eleven. Dihado tayo pagdating sa big man, pero inaasahan natin na lalaban ng Pilipinas hanggang sa dulo. Ang average height ng Jordan ay six foot four habang ang Pilipinas naman ay six foot three lamang. Importante na manalo ang Gilas Pilipinas laban sa Jordan ngayong Sabado dahil kapag ang Gilas ang mag-top one sa Group C, malaki ang tsansa na makalaban natin ang napakabatang Japan team sa knockout stage. Bagamat galing din sa Japan B-League ang mga players, mga bagitong manlalaro ang sinabak ng Japan kung kaya't malaki ang tsansa na ang South Korea ang manaig sa laban nila sa darating na Sabado. Alam naman natin na uhaw sa kampeonato ang South Korea dahil mahigit isang taon na din silang nabakante matapos ma-disqualify noong nakaraang FIBA World Cup Asian Qualifier. Ano sa tingin niyo mga kabola? Makakabawi na kaya ang Pilipinas sa nakakahiyang pagkatalo natin sa Jordan noong FIBA World Cup Asian Qualifier?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.